Good morning mga ka-solar. Ngayon, kukunin lang natin tong ating battery pack at kukunin natin yung mga good cells dito. Tatanggalin natin yung mga bad cells. Nasira na kasi itong battery na to eh. So ang gagawin lang natin, tetestingin natin itong mga battery kung ano pa yung okay at hindi na. Nasira kasi ito eh, nabasa yata to. Ngayon, itong B M S, nasira na rin to. Ano, kita nyo, para nagmo-moist na siya, nabasa kasi ito eh. So kailangan tanggalin ko na yung mga nasira rito at tetestingin natin. So kailangan munang baklasin lahat ito para matest isa-isa. Hindi po tayo gagamit ng tester. Ang gagamitin po natin dito is yung Y R ten thirty-five plus na, uh, battery internal resistance tester. Ito, mas accurate, mas maganda po to pang test ng ating mga lifepo four batteries. Tulad nitong thirty-two six fifty. Okay, tanggalin na ho natin. Okay, so gamitin na natin <clears throat> itong ating battery, battery tester. On lang natin to. Long press. Okay. So, isa-isay natin itetest kung okay o hindi. Okay, so first battery, connect nyo lang yung negative tsaka yung positive. Tapos test natin kung may voltage at internal resistance. Yan. So, negative. Wala siya. So, busted. Tabi muna natin yon. Ito, may two point nine five. Tatlo na.
Okay. So, okay, so mga nakuha lang natin, ito lang. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Itong two, four, six, two, four, six, eight, yung kalahati, sira na. Pwede pa sa mga ilaw-ilaw na lang siguro to. Itong two, four, six, two, four, six, eight, yung kalahati, sira na. Okay, so subukan natin yung assemble. Pwede itong B M S na to, pero feeling ko hindi na to. Pero tatry natin pagkatapos. Try natin. So, testingin natin kung pwede ba. Ito na lang siguro. Connect natin yung positive dito. Dito sa dulo. Yung negative. Dito muna sa battery. Yun o, meron siya. fourteen point five. Ang taas niya. fourteen point five. Dito sa mismong B M S. Oh, yun ang problema. Si B M S sira na. Wala na. Kasi kung under to, dapat di na siya. Okay, okay. Sira na si battery ko. Ay, si B M S. So, test natin. Wala, wala talaga. one point six. Pero sa battery, battery na walang B M S, meron pa siya. ten point three eight.
Okay. At least nakakuha pa tayo ng walo. Walo, lima, at saka itong tatlo. Okay. Ayan, so mga ka-solar, <clears throat> dito sa atin nagawa is ito, mayroon naku-, nakuha pa tayong one, two, three, four, five, six, seven, eight. Tapos eight din yung nasira. Okay. So paggawa ng twelve volts mga solar, dapat wala to. Hanggang dyan lang. Nilagay ko lang to para maipit ko lang yung isang wire ng uh, battery three. Ganito kasi yung pagko-connect ng B M S mga solar. Yung negative ng B M S, mayroon na indicator dyan. Actually, dalawa yung dinudugtong dito sa negative. Yung isang black na negative na maliit na wire at saka yung makapal. Yun ang dudugtong mo dun sa negative. Itong dalawang to dun sa pinaka-negative. Tapos, yung katabi ng negative na wire na manipis, yung yun yung magiging battery one. Ito, battery one, battery, tapos yung kasunod, battery two, battery three, battery four. Ito, ignore nyo lang yung panlas. So, ganyan lang ang setup ng B M S. Dito mo ko-connect yung positive at dito yung negative. Okay, so since sira na to, hindi na matetest. Nabasa yata to. Medyo mahinang klase itong B M S na to. Okay, yun. Okay, mga solar, bye-bye!